Ano kaya kung doon tayo sa probinsya nila Lolo Paquito? Maganda doon eh. Hindi pa masyadong polluted yung lugar, tapos marami kang makikitang puno't halaman. Plano kasi namin ni David na umakyat ng bundok. Hiking tapos camping na rin.
Tama na ang dada! Naririnig na ako sa inyo! Kailangan niyo nang manahimik. At ikaw! Ikaw ang uunahin ko, binata!
Hindi basihan ang pag-uugali at katauhan ng isang tao ang panlabas na kaanyuan nito. Kumbaga, hindi lahat ng mga magaganda sa paningin natin ay mabuti. Minsan, may mga taong ginagamit ang kagandahan nila para sa pansariling kapakanan, habang may iba naman na ginagamit ito para makapaghasik ng kasamaan.
Ako nga po pala si Anthony. At ito ang aking kwento. Bago ko po simulan ang istorya, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel.
Par, <laughs> congrats sa'yo ah. Graduate ka na. Ulul, bakit? Ako lang ba? Ikaw rin naman ah. <laughs> Eh, oo nga. Pero kasi akala ko hindi ka na makakagraduate eh. Eh, loko ka pala eh. Kaibigan ba talaga kita? <laughs> Eh, syempre naman. Kaya nga pinaprangka nga kita, di ba? Eh, kaysa naman sa iba mo pa marinig. Hey, nako. Ewan ko sa'yo. Eh, di ikaw na yung matalino at role model sa mga estudyante dito. Eh, ano ba naman yung magagawa ko? Pagiging gwapo lang naman yung ambag ko dito sa mundo eh. Aba, teka lang. Parang liliparin ako ng malakas na hangin ah. May bagyo yatang paparating. Bagyong Antonio. <laughs> Parang sinabi mo naman na hindi ako gwapo ah. Aray ko naman par. Matangkad ka, may karapatan ka naman batok na mas mababa sa'yo. Kaya hindi na nga ako tumangkad eh. Naman ako pinukpok pabaon sa lupa. Hindi ako pako no, para lang alam mo. <laughs> Eh, hindi ka naman talaga pako eh. Pero yung mukha mo, parang pako. Ala, mukha panlait naman to. Maliit lang ako, oo. Pero may itsura din ako, no? Siyempre, sino ba naman yung taong walang itsura? Ano yun, nabura?
Natigil ang asaran namin ng best friend kong si David nang tawagin na kami ng mga magulang namin para sa picture taking. Graduation kasi namin at katulad ng inaasahan, with highest honor na naman si David. Samantalang ako naman, pasang awa. Hindi naman po talaga mahina ang utak ko. Sadyang tamad lang po talaga akong mag-review. Ang nasa isip ko kasi, hindi naman lahat ng inaaral sa school ay magagamit ko kalaunan.
Eh, par, saan naman kaya tayo ngayong bakasyon? Sana medyo malayo naman. Nasa legal age naman tayo eh. Hindi naman siguro maghihigpit yung mga magulang natin nun, no? Oo nga eh. Pang-graduation gift man lang nila sa atin, no?
Ano kaya kung doon tayo sa probinsya nila Lolo Paquito? Maganda dun eh. Hindi pa masyadong polluted yung lugar, tapos marami kang makikitang puno at halaman. Eh kaysa naman dito, puro building at sasakyan dito. Kaya nga par, nasusuffocate na rin ako dito sa syudad eh. O paano? Dating gawi. Pagpapaalam kita kina tita, tapos ikaw naman, ipapaalam mo ako kina mama at papa. O sige, cool. Pero matanong ko lang par, bakasyon ba talaga yung punta mo ron o may ibang rason? <laughs> Tinatanong pa ba yan? Siyempre oo. Ano pa bang ibang rason yung sinasabi mo? Eh, wala lang. Naalala ko lang kasi yung childhood friend mo na lagi mo kinukwento sa akin dati. Ano nga bang pangalan nun? Mary? Sino nga ba yun? Ah, <laughs> si Melody. Sus, hindi no. Magbabakasyon lang tayo doon kasi gusto kong dalawin si Lolo. Tapos para na rin makapag-nature tripping tayo. Eh di ba, yun naman talaga yung plano. Ako, oo. Pero ikaw, <laughs> hindi ako sure doon. Anong hindi sure? Sure yun, ugok. Anong ugok? Sinong ugok? Sa pagkakaalam ko kasi, ikaw yung ugok. Manok! <laughs> Oh, di ako na. At least, gwapo ko. Oh, eh hindi mo naman mapapakain yung magiging pamilya mo kapag puro kagwapuhan lang yung paandarin mo. Sama mo rin ng utak minsan. <laughs> Ay nako, oo na lang, David.